Student. Meron po bang mga estudyante pa dito? Estudyante? Parang wala, di ba? O nag-aaral, pumapasok. <laughs> May pa kasi nag-aaral, di ba yung nag-aaral sa pumapasok lang? Okay? So, ako po ay dating estudyante, computer engineering student, and yan po. And to tell you, nakapag-aral po ako sa school na yan, AMA. Hindi po kami mayaman ha, to be honest. Okay, nakapag-aral ako that time because yung auntie ko po is nag-offer siya na mag-aral ako dyan kasi nga gusto niya na i-ano ko, kumbaga, i-recommend ako papuntang ibang bansa. Okay? So, kagaya ng karamihan, syempre may mga pangarap din ako. Sino po may pangarap dito? Lahat naman siguro tayo. Ayan, oh, hindi to kayo talaga magtaas ng kamay. Ano ang problema? Okay, so ako may pangarap din po ako, no? So pangarap ko makapagtapos ng pag-aaral. Kasi yun naman po yung turo sa atin, sa amin sa mga kabataan. Na anak, mag-aaral ka na mabuti para pag makapagtapos ng pag-aaral is makakuha ka ng magandang trabaho. Tama? So yun po yung mindset sa atin, makakuha ng magandang trabaho. So ako that time, yun po yung, kumbaga para ko. Okay? So, yung parents ko po, no, is yun yung payo sa akin. Kaya kahit paano sa school, ayan, nag-honor student din tayo kasi siyempre gusto ko makatulungan talaga yung mga magulang ko. Alright? So, yun na nga po yung path ko that time. Yan, magtrabaho sa computer, aral sa computer engineer and mag-travel ko sa ibang bansa, Denmark. Okay? So, meron po ba mga OFW dito? Or, ayan, OFW na pabalik or ano? Ayan, nagbakasyon lang. Meron ba? Okay, so ako din is, yun din po yung path ko, mag-travel ayan, sa Denmark and magtrabaho as a computer engineer. And kumita ng pera and, syempre, magkaroon ng magandang buhay. Diba? Kasi yun naman yung gusto natin, yes or yes? Diba? Yun yung gusto natin, magkaroon ng magandang buhay, diba? Sino ba naman ayaw nun? Tama? So, nothing fancy, ganun lang po kasimple. Kumita lang ng pera, matulungan ko yung mga magulang ko. Alright? So, ngayon, dumating po yung pandemic. So, lahat po tayo naapektuhan ng pandemic. And I was forced that time po actually na mag-drop out. So, wala pong choice kasi apat po kami magkakapatid and ako lang po yung inaasahan ng mga magulang ko. No? So, kumbaga, nasa akin ko ba nakasalalay yung future ng family ko? So, wala po akong choice that time, kaya nag-drop out na lang po ako. It's so hard for me na, syempre, gusto ko man tapusin as much as I want to finish my studies, pero syempre, nakikita ko yung sitwasyon, hindi maganda. Diba? So, nag-drop out po ako, pero I believe no, sa Proverbs 19:21, many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Okay na ba palakpakan natin si Lord? Okay, kasi I believe, no, mga Ano natin dito, lahat tayo dito, I believe na may reason po kung bakit tayo nandito. Okay, hindi po reason ng tao nag-invite sa inyo, kundi may reason galing kay Lord. May message siya sa bawat isa sa atin, especially sa mga guests natin. So, yun po yung pinaniwalaan ko, and gusto ko talaga matulungan yung mga magulang ko at family ko. So, nakikita niyo po, simple lang po yung bahay namin. Hindi po kami mayaman. Okay? So, yan po yung pamilya ko, yan po yung motivation ko kung bakit ako lumalaban sa buhay. Okay? So, yan po, no? And that time, ito po actually yung before. Okay, nung nakatira kami sa Leyte kasi NPA po kami. Ayan, oh, baka mag-isip NPA, <laughs> di ba? Hindi po yung nasa bukid, ah. NPA, no permanent address kasi palipat-lipat po kami. Alright? So, that time, nung time na, syempre, i-throwback ko lang din nung Yolanda, so sobrang hirap po talaga kasi talagang bumabaha. Nakita ko po nagkakaroon na ng skin disease yung magulang ko dahil nga syempre hindi maganda yung tubig. Diba? So, sabi ko, gagawin ko yung best ko sa buhay. Diba? Maiahon ko lang yung mga magulang at family ko. Alright? So, kaya ginawa ko actually, may nakita akong opportunity before na full-time po ako. Alright? So, yan po yung sponsor ko, si Coach Inside Nagsalita kanina. Palakpakan lang po natin. No? So, siya po yung nag-influence sa akin sa industry nito. Kung bakit, sino po ako at kung ano po meron sa akin ngayon, it was because of his help din. Okay? So, ngayon, syempre nakipagsapalaran ako. So, that time actually, pandemic, di ba? So, nasa isang bahay po kami nag-online. Di ba? So, ngayon, nagsakripisyo po kami kasi hindi pa masyadong kumikita, no? So, yung ulam namin, di ba? So, minsan once a day, di ba? Minsan tubig-tubig na lang. <laughs> Okay? Pero hindi po namin yung tinitingnan namin. Yung nakikita po namin yung pwedeng mangyari po sa amin, sa ginagawa namin. So, ayan po kami, no? So, yan po actually yung bahay ng family ko before. So, hindi po yung naka-finish yung flooring, kumbaga may karton yan. So, dyan po kami nakahiga. So, why am I sharing this one? Kasi gusto ko makita nyo na, ano, hindi po kami, ano kagad, kumita, eh, nagresulta. Dumaan po kami sa proseso. And that's normal. Okay ba sabihin natin na it's normal? Okay, normal dumaan sa proseso, normal dumaan sa hirap. Okay? So, ayan na nga po, na-reject ng maraming beses. No? So, it's part of the business, na-discourage na rin kasi hindi pa na, yung mga magulang ko, hindi pa ako nakikita ng resulta eh. Diba? Ganun naman pag parents eh, pag walang nakikita ng resulta, iba na lang gawin mo. Tama? So, naisip na rin mag-quit. Pero naisip ko, ito lang palaging tinatanong ko, hindi ko to gagawin, anong pwedeng maging buhay ko sa labas? Pero kung itutuloy ko man to, anong pwedeng ibigay nito sa akin 3 to 5 years from now? Alright? So, actually, ayan, inaral ko yung business, nag-focus and take ng massive action. So, actually, nagkaroon naman po ako ng result. Okay? So, Before, pero yun nga lang, hindi po enough. Hindi po ako masyado nakapagbigay sa magulang ko. No? And, kumbaga, that time po, actually, nung sa ano pa namin, sa previous company is that, hindi na po maging maganda yung situation. Pero I believe, no, sabi pa nga dito sa isang quote, sometimes rejection in life is really a redirection. May mga hindi magandang nangyari sa buhay natin. And that's normal. Okay, that's part of the process. Pero tandaan natin na may redirection po yan. Okay? So, sabi pa nga sa Romans 8:28, and we know that in all things God works for the good to those who love Him who have been called according to His purpose. Ibig sabihin, may reason pala lahat. Okay, pasabi nga reason. Okay, ibig sabihin, yung nangyari sa akin, may reason lahat. At ngayon, nakaupo ka, may reason din. Okay? And that's the time na rin na na-meet namin si Livegood. Okay? Actually, before po, nag-pray po ako ng isang opportunity and grabe, sobrang dami namin tinitingnan sa labas. No, mostly talaga local companies. Dito na sa Pilipinas, pero God led us here. Okay, nahanap po namin sa online and that time po, sabi namin, ano ba yung pwedeng gawin? Ano pwedeng pasukan, no? And that's the time din na na-meet namin, actually online lang, and nakita po namin yung video ni Coach Fernan. Palakpakan po natin si Coach Fernan Santiago. Okay? Ating crown diamond po. So, and nga po no, nag-message po ako sa kanya, no? And ito po yung unang virtual meeting namin. No? Kagaya sabi ni Coach Lex na, gusto namin meet si Coach Fernan in person kasi gusto namin makasigurado. Pero kahit pa paano, nakapag-meeting po kami, no? And that's the time na super excited po, no? Excited na po ako na i-share to sa ibang tao at sa family ko. And tinuloy-tuloy po namin, one day, hit ko po yung bronze. And the best part here, bakit? Nung time before, negative po yung parents ko, sa totoo lang. Hindi pa ako masyadong sinusuportahan, pero that time, nung time na pinanood ko po ng presentation, okay, that time kasi nag-present po sa Zoom sina Coach Fernan. Pinatune in ko lang, no? Hindi na ako nagduda. And ang matindi, bakit? Mas nabaliw pa po yung mama ko sa akin. Palakpakan naman po natin. Okay, ito matindi. Kasi may iba sa inyo siguro nagdududa, natatakot. Pero yung mama ko nag-take ng risk. Anong ginawa niya? Kinabukasan po, nangutang, pinang-member buong pamilya ko. I'm not saying na yung pang-member niyo buong pamilya niyo, ha? Kasi mama ko risk taker talaga. Pinang-member niya. Kaya dati wala akong choice. Sabi ko, gagawin ko to, kailangan ko magka-resulta. Kasi hindi ako magkakaroon ng resulta, di ba? Ano mangyari sa pera ng mama ko, di ba? Pinangutang lang eh. Kaya ginawa ko, dumiretso-diretso ako. So nag-bronze po tayo first day, 9 days time, hit po natin yung silver. And 37 days time, nag-gold kagad tayo. And in 85 days, hit po natin Ng platinum. Okay lang, palakpakan natin. Okay? So, kumbaga, alam po yan, ramdam po yun. Okay? So, ito po yung nakuha natin kahit paano mga resulta. Nakakuha, nakabili tayo ng fully paid na laptop, cellphone, gadget. Okay? And not just that, syempre hindi lang kumikita. Dahil na nag-take ng risk yung mama ko, sabi ko gagawin ko ito whatever it takes. Ngayon, di lang po kumikita, pati sila rin po. Okay, consistent since 2023 until now, kumikita pa rin po sila. Palakpakan naman po natin. Okay? And ito matindi guys, bakit? Sinasabi ko sa inyo sa masasali pa lang, lahat ng effort natin dito, lahat ng pagod, puyat, bayad po yan. Bakit? May time ko that before, no? Na yung combined income po ng family ko, umabot po, kinompute ko, umabot ng 6 figures. Ulitin ko ha, umabot ng 6 figures sila pa lang po. Palakpakan naman po natin. Okay? Sino yung best part? Bakit? Lahat ng pagod, lahat ng hirap po, sulit. Okay? And dumating yung time na natitreat ko na sila. Isa mga pangarap ko, simple, ano sa iba kaya kong gawin eh. Pero sa akin malaking bagay, bakit? Mahirap kami dati eh. Tama? So, ngayon, that time sabi ko, isang goal ko, i-treat ko sila sa labas. Papakain ko sila sa birthday nila. Yung birthday ng mama ko at papa ko, sabi ko, order lang kayo. Di ba kasi po sa atin, di ba pag order, titingin tayo sa right side, di ba? Tingin tayo sa presyo, ito na lang mura. Di ba? Pero that time po, nung time na kumita tayo, kahit papaano, na-treat ko sila. At umu-order lang sila ng kahit anong gusto nila without even thinking the price. Palakpakan naman po natin. So, yun na nga po, no? And ayan, sa first event po ng DMW, hindi ko na-expect, talagang trumabaho lang ako. Kasi grabe yung motivation ko eh. Yung family ko. So, na-awarded po ako that time ng Platinum Speakers Bureau na I was, thank God, I was the youngest top earner of DMW that time. Palakpakan naman po natin. Nag-top 10 po tayo, no? So, glory to God, bakit in 6 months time, hindi ko po kinompute, pero nung time na compute ko na 6 months time, na-hit ko po yung unang million ko dito sa Livegood. Okay ba? Okay na ba 1 million in 6 months? Okay na pang snack? <laughs> Okay. And not just that, in 7 months time, kaya nakita niyo po, nabili ko yung dream car and first car ko na Hyundai Elantra. Fully paid, guys, fully paid. Okay, kasi marami sa labas, di ba? Marami natin nakikita sa labas, di ba, mga naglalabas sa sasakyan, kaso hulugan. Kaya hindi naman sinisira, no? Pero sa akin po, no, inisip ko lang kahit hulugan, okay na. Pero thank God, bakit? Binigay po ni Lord fully paid. Okay? And ito yung funny part, bakit? Actually, pangarap pa to 2019. Kasi before, sabi ng coach namin na dapat ano ka, may pangarap ka. Hindi pa ako mahilig sa sasakyan, sa totoo lang. Wala pa mahilig sa sasakyan. Pero nung time nag-research ako, nahilig po ako sa sasakyan na yan kasi pogi eh. Okay? So, Maangas. So ngayon, sinulat ko po yan. Okay, pinost ko pa sa Facebook 2019. Sabi ko, "Lord, I claim na 2020, makuha ko to." Hindi binigay ni Lord. 2021, hindi rin. 22, hindi rin. Come 2023 December, after 4 years, guys, yan, nakuha po natin ang ating unang sasakyan. Palakpakan naman po natin. And sa mga di nakakaalam, isang funny part pa, bakit? Kasi may sasakyan po ako, pero hindi po ako marunong mag-drive. <laughs> Okay? So, natuto na lang din po ako, syempre, kasi may sasakyan na tayo. Okay? So, kumbaga, ito po yung mga resulta and in 12 months time, na-hit po natin yung 40,000 US dollar or 2.3 M in just 1 year. Pwede na po ba? Sa isang 23 years old na undergraduate, college dropout, nag 2.3 M. Di ba? Kung ako nga nagawa ko, how much more pa kaya yung iba dito na may pinag-aralan, professionals? Di ba? Mas magaling pa sa akin, mas magaling pa magsalita. Tama? Okay? So, and not just that, ayan, na-hit na po natin ang one star ng DMW. Okay? Ibig sabihin po, hindi po mababa ng 6 million yung ating kinita as one star. And of course, dating pumapalakpak lang din sa iba, humahanga lang din sa mga top earner, pero naging part po tayo ng top earner ng DMW. Okay? Overall, ang top po tayo before. And ito yung sobrang ano, kumbaga mas ipapagmalaki ko talaga. Bakit? Kaya sabi ko, NPA po kami, no permanent address. Pero kahit papaano guys, no? Yung bahay na po yan, ito po yung tinitirhan ng magulang ko. Makikita niyo po yan, yero lang. Okay? And, sorry. <laughs> Tumutulo pa po yung bubong dyan before. Sabi ko, "Lord, bigay mo lang ang opportunity, gagalingan ko, ibibigay ko yung best ko." Tumutulo ang bubong, bumabaha. Pero thank you because of this opportunity, dating NPA, no permanent address ngayon, napatayuan ko po sila ng bahay na maayos. Meron po silang maayos na tirahan. So, why am I sharing this one? Kasi marami iba sa atin na may mas magaling, di ba? Puno ng duda, no? I'm saying this one kasi nagawa ko eh. Kung nagawa ng isang 20 to 23 years old, di ba? Magkaroon ng ganung resulta, how much more pa iba sa atin dito, di ba? So, yung sa akin lang talaga, ginawa ko lang yung best ko. Ginawa ko lang yung part ko. Ginalingan ko lang kasi may opportunity na. Okay, so ito lang po isa sa mga naging achievement natin. Nakapag-travel po tayo first time international sa Hong Kong. Palakpakan naman po natin. And that time po, Hindi ko na-expect talaga. Talagang blessed lang, no? And at the same time, syempre nakasama po natin sina Coach Fernan that time. 7 days and 7 nights po sa Hong Kong. Okay? Well, hindi po yan, yung perang pinanggastos ko dyan, hindi po galing sa magulang ko, sa ibang tao. Di ba kasi may iba dito si UD.com, care of daddy, care of mommy. Di ba? Pero that time po, kita po natin sa Livegood yung pinanggastos natin at tinanggalan siya. Di ba? So, ayun po, and ang the best part dito kasi hindi lang po sa community namin kumikita. Ang maganda kasi, you'll be able to help other people, you'll be able to inspire other people. Hindi lang ikaw yung kikita, hindi lang ikaw yung magkakaresulta, pati rin yung iba. Si Coach Ryan ang mag-diamond sa akin, nakakuha rin ng fully paid na sasakyan. Palakpakan naman po natin. And some of my leaders, kumita na rin ng malaki at nag-million na rin dito sa team namin. And of course, si Coach James, palakpakan din po natin. Diba? Kumita din ng malaki and of course, nakabili ng sarili sa sasakyan. And this isa mga pagmamalaki po din namin na mga dating OFW. No, kasi mostly yung market namin international. So right now po, unti-unti, may mga napapag-for good na po kami. At full-time na nilang ginagawa si Livegood. Palakpakan naman po natin. Alright? So, ayun guys, ito I love you. Hindi ko na po masyadong patatagalin. Jeremiah 29:11. Sabi pa nga, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." I believe lahat tayo dito nagpe-pray. Yes. Tama, lahat po tayo nagpe-pray. Tama? Diba? So right now guys, sa mga hindi pa part ng company ng Livegood, baka ito nang pinagpe-pray mo. Ito na yung pinagpe-pray mo. Ang kailangan mo lang is mag-take action. Magkano lang naman, 3,000, 8,000, my goodness. Baka, di ba, mas mahal pa cellphone mo. Tama? So, kung nagpe-pray kayo, have to take action. Di ba may kasabihan sa Bible, faith without work is dead, di ba? If you believe, pero hindi ka magte-take action, useless. You have to take action. Kaya nang ginawa ko, naniwala lang ako, wala akong connection, walang resources. Wala po ako. Kahit pagpuhunan, pinangutang ko lang din, sa totoo lang. Pero dahil I have the vision, nakita ko kung pwede mangyari sa akin, ginawa ko, nag-all out ako. Kaya, nakuha ko po yung resulta. Alright? Kaya, again, hopefully na dito sa ating lahat ko, sa mga members na at di pa part ng Livegood, gawin po natin to. Bakit? Malinaw pa sa sikat ng araw pwede mangyari sa atin dito. Nangyari sa akin, marami na nagpatunay. Marami na mga kumita na resulta. Ang gagawin mo na lang, makinig, susundan, at mag-all out. Take massive action consistently. Okay? So, with that, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So, hopefully, na-inspire ko kayo. See you all at the top, and God bless.